Nagsagawa naman ng pagsasanay ang Cauayan City Agriculture Office kahapon, ika-27 ng Marso, sa New Government Center, Tagaran, Cauayan City, Isabela. Dito ay lumahok ang 50 kababaihan na miyembro ng Rural Improvement Club o RIC mula sa iba't ibang barangay sa lungsod, kabilang na ang Barangay Sillawit, Buyon, Minante 2, Nagrumbuan, Naganacan, Pinoma, Turayong at iba pa. Sa aktibidad ay itinuro ang mga sangkap sa pagluluto ng chichacorn, mga kagamitan at ang proseso ng pagluluto nito na pinangunahan naman ni Melanie Food Products or ng Melanie Food Products. Ngayong araw naman ay tatalakayin ng Department of Trade and Industry Isabela ang tungkol sa product labeling and packaging at mga food manufacturing practices. Maliban sa mga ito, katuwang din sa aktibidad ang lokal na pamahalaan ng Cauayan at ang Gender and Development Focal Point System. Layunin ng pagsasanay na mabigyan ng karagdagang pagkakakitaan ng mga kalahok na maaari nilang magamit para sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay.
iFM News.